Hello, this is Jojit. Welcome to my YouTube channel, Jojit Fedelin Channel. At ako nga ay nandito kay Neneng B dito sa Carriedo, Quiapo, Manila. Matatagpuan po ang pwesto ni Neneng B sa ibaba po ng LRT Carriedo Station. Napakadali po dahil bungad na bungad po ang kanyang pwesto. Kapag maraming tao, yun na po ang pwesto ni Neneng B. Kapag maraming nagbibideo, selfie, makikita nyo si Neneng B madalas naka, ano po siya, face mask. Ayan. At kapag may nagre-request naman po na mag-selfie, groovy, video ng mga customer nila or mga content creator, ay very accommodating naman siya. Laging nakasmile. Ganun talaga dapat ang isang sumisikat na tao or celebrity ba ang tawag doon? <laughs> Hindi pa siya celebrity, ano. Dapat talagang ano ka, eh, friendly. Dahil yung mga artista, di ba, lagi sila nakasmile. Kasi nga, para naman maibsan yung pagod ng iyong mga tagahanga o customer dahil malalayo pa ang pinanggalingan niyan. Ayan. Siyempre, iba-iba po ang tao, iba-iba po ang pagpapakita nila sa tao na humahanga sa kanila. Kaya ito po si Neneng ay kahanga-hanga dahil siya pala ay estudyante. Kasi pumunta po ako dito is February 12 ng hapon. So, wala pa po siya. So, tinanong ko yung kanya yatang pinsan o kapatid po, yung pretty na kasama ni Neneng B. Sabi niya nasa school. So, ibig sabihin, nag-aaral si Neneng B. Ayan. Ang may-ari pala nito, hindi yung lola. Sana nga hindi nagkamali yung aking pandinig. Itong naka-black na girl, parang ang sabi niya is mother ni Neneng B ang may-ari. Parang, ano po. <laughs> Kasi maingay po dun sa lugar. Talagang dinadayo po si Neneng B, lalo na po ang mga vlogger, content creator, gumagawa po ng mga content. Ganun naman po talaga sa social platform po. Kapag may trending, viral, doon po kami pumupunta. Sabi lang po ng iba, nanggagatas. Hindi po. Ganun po. Ang kagandahan po kay Neneng, na ipopromote po ng mga vlogger, content creator ang kanyang paninda. At hindi lamang po sa Carriedo po, aba, maraming kumakain na.